Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, ipiprito muna po natin yung patatas. Yan, baliktarin muna natin hanggang sa mag-brown siya. At pagkatapos po niyan, hanguin natin ang patatas. Hanguin natin isa-isa. At syempre, isusunod natin ang carrots. Iprito hanggang sa mag-brown din para maluto. At syempre, hanguin natin isa-isa. Hanguin natin ang carrots. Tapos magigisa na po tayo ng sibuyas. At isunod na rin natin ang bawang. Haluin lang natin at hanggang sa mag-brown ang bawang at sibuyas. Maluto siya. At syempre, susunod natin ang manok. Haluin natin mabuti para maluto at pantay-pantay ang kanyang luto, ang kanyang mag-brown ang kanyang katawan. Ayan, lagyan natin ng toyo. Haluin natin maigi para kumalat ang lasa ng toyo. Ayan, walang tigil sa kahahalo para pantay ang lasa. At syempre, ilalagay natin ang tomato sauce. Haluin din natin para pantay ang lasa. At hindi siya masunog. Yan, haluin natin. Haluin lang na maigi, haluin lang ng haluin para magpantay ang lasa. At syempre, lalagyan natin siya ng konting tubig. Pakuluan. Takpan 30 minutes to 40 minutes. Then, lagyan natin ng dahon ng laurel. Pampabango ito.
At isusunod natin ang chicken cubes. Pampalasa. Ayaw pang matanggal. Dumidikit. Ayan. Haluin natin hanggang sa kumalat ang lasa. Ganyan lang po ang pagluto ng mechado. Haluin mabuti para kumalat yung lasa ng chicken cubes. Hindi siya mamuo. Haluin lang po. Haluin. At pagkahalo natin, syempre, lalagyan natin siya ng... Ay, tatakpan muna po. Takpan muna po natin siya mga 3 minutes. Then, katapos lagyan natin siya ng bell pepper. Pampabango yan. At takpan natin mga 3 minutes. After 3 minutes, lagyan natin ng konting sugar. Yan, halo-halo na ang lasa niyan. Maalat, matamis, at medyo maasim-asim. Pero masarap ang lasa niya. Katapos at mabango siya. Pakuluan lang po natin siya. Pakuluan at haluin. Yan. Katapos po, lagyan natin siya ng konting paminta. Ay, ano pala, patatas. Patatas muna pala. Lagyan natin yung patatas na pinirito natin. At syempre, susunod natin yung carrots na ipinirito din natin kanina. Ilagay na natin ang carrots. Konting halo lang kasi baka madurog dahil luto na siya, pinirito ko na siya. Tapos niyan, syempre, haluin ng konti at ikalat yung mga patatas at carrots, ayusin ang paglalagay. Yan. Lagyan natin ng konting paminta. Yan, halo-halo na ang kanyang lasa. Pero masarap siya. Masarap ang mainit na kanin para sa mechado. Haluin. Haluin lang po natin. Nakakangalay din maghalo. Yan, halo-haluin din po natin siya. Yan, wala na siya masyadong sabaw. Sinipsip na ng manok.
Yan, luto na siya, kaya ire-ready na natin siya sa lamesa. Wow, sarap niyan. Hindi ko pa siya natitikman pero masarap siya. Napakabango. Kaya hanggang dito na lang po ang aking pagluluto. Thank you for watching.